Yan. Hello mga ka-OB, kamusta? Dito ako kila Gab. Yung sa mga ikakasal. May ginagawa tayo. Ayun oh. Yan. Parang art nila. Bali ano, ito yung gagamitin sa Wednesday. Sa araw ng kasal. Tapos sa Tuesday, bukas, mamimili kami kasi kami din magluluto bukas. So, yun, medyo busy talaga tayo ngayon. Busy. <laughs> Busy busy si ordinaryong vlogger. Okay, dyan lang kayo. Gagawin ko lang to. Tapos papakita ko rin yung ano nito, yung finished product. Bali may ano rin pala dito, Thanksgiving ngayon. Magluluto sila ng dinner. So dito na rin tayo magdi-dinner. Tapos may dalang binggo, may bingguhan dala yung ano, yung mama nung kaibigan natin, mama ni Dwayne. Si ano, Tita Didit. Galing Pinas. Ilang linggo pa lang siya, parang 1 week pa lang yata. Wala pang 1 week, mga 5 days pa lang siguro. So Thanksgiving ngayon, mag-celebrate kami dito kay Anjo, dito kay Lagab at Zai. So dyan lang kayo. Tatapusin ko lang muna to, tapos mamaya papakita ko yung dinner namin, kung ano yung niluluto nila doon. Okay.
Thanksgiving! Happy Thanksgiving, everyone! Happy Thanksgiving!
What are you thankful?
What's that?
Oy, tigi-tigi sa kayo. What are you thankful for?
I am I am very thankful kasi mabubusog tayo.
Family and friends.
Above everything, naging PR.
Yeah.
Family and friends.
Yan.
Pagkain.
Ano yan, Jo? Ah, ham! Ayan, daming food, oh.
Thankful for the life that we have and
Thank you for the successful event yesterday.
Oh.
Very.
Thanksgiving, dapat mataas yung, mahaba-haba yung ano, speech.
0.5 muna tayo, kuya.
0.5 talaga.
0.5 tayo.
Ano yan? Picture po.
Mr. Yan si Mr. Point 5 eh.
Dito, tita. Dito ka, tita.
Mga kuya.
Mga kuya.
Mga kuya, tingnan mo, hindi naman kuha lahat yan. Nung pina point 5 niya rin ako, hindi ako nakuha eh. Kamay ko lang yung nakita eh.
Ay, sorry, sorry.
Asa na sila, kuya?
Ayan na, oh. Picture po, oh. Tatlo. Nice. Perfecto. Ayan, kakain na tayo. Kainan na. Busy lahat dito ngayon. Kaya kakain na kami. Di ba? Parang ano, pila sa ano, NFA. O siya, sige, kakain na kami. Bye-bye.